Dismayado ang katutubong Dumagat Remontado sa Tanay Rizal sa mapanlinlang at mapanghating hakbang na ginagawa ng Masungi Georeserve Foundation sa mga katutubo. Sa isang pahayag na may petsang April 24, 2025 na nilagdaan ng may 34 na opisyal ng IPO, IPMR, kinatawan ng tribu at mga miyembro ng katutubong Dumagat Remontado. Ipinahayag ng mga ito ang kanilang kalungkutan sa umano'y paggamit ng Masungi Georeserve Foundation Incorporated o MGFI sa larawan at salita ni Nanay Nelia na kapwa nila Dumagat. Si Aling Nelia umano ay kanilang iginagalang bilang nakakatandang Dumagat Remontado ng Barangay Daraitan, Tanay Rizal. Kung kaya't hindi sila magpapabuyo sa nais ng Masungi na sirain ang kanilang pagkakaisa at maging sanhi ng pagkakawatak-watak ng pagkakaisa ng katutubong pamayanan. Malinaw umano na sa paggamit ng MGFI sa iisang Dumagat Remontado para sa kanilang PR stunt at hindi pagkonsulta sa nakakarami ay patunay na hindi nila ginagalang ang karapatan ng mga katutubo sa ilalim ng Republic Act 8371 o IPRA Law. Nilinaw pa ng mga ito na ang Masungi ay nasa Barangay Cuyambay, Tanay Rizal. Ang mga direktang biktima ng Masungi ay mga katutubo na dating naninirahan sa Barangay Cuyambay na pinagkaitan ng tahanan, hanap buhay at kanlungan. May mukha at pangalan umano ang paglapastangan ng Masungi sa mga katutubo. Hindi kathang-isip ang pagdemolis ng mga bahay, pagbakod ng mga sakahan at iba pa. Ipinahayag din ng mga katutubong Dumagat Remontado ang pasasalamat sa IPRA Law, lalo na sa Free Prior and Informed Consent o FPIC. Subalit, sa kasamaang palad umano, ang kanilang pasasalamat ay hindi nila maihahandog sa Masungi Georeserve Foundation Incorporated hanggat hindi nito kinikilala ang kanilang naging kasalanan sa mga kasamahan nilang katutubo ng Barangay Cuyambay at walang FPIC. Mananatili umano ang kanilang paninindigan laban sa Masungi Georeserve Foundation Incorporated. At kung talagang nangangalaga ang Masungi sa kalikasan, dapat ilabas nito ang Certificate of Precondition. Ang pahayag ng mga pinuno ng Dumagat Remontado ng Tanay ay bunsod na umano'y paggamit ng Masungi sa larawan ni Aling Nelia na nilagyan ng caption na nananawagan na suportahan ng mga katutubo ang Masungi dahil nangangalaga ito sa kalikasan. Dahil ang mga Dumagat umano ay nakasalalay sa kalikasan.
Mula dito sa Tanay Rizal, ako si Felix Tambong.